Subual ng lakatan mga kaagri. Bakit ka pa bibili ng lakatan sa lugar ninyo? Pwede naman kayong magtanim. So ito mga kaagri, available to sa atin. Kasi dito sa ating plantation, exclusive lang po sa ating mga followers. P M lang po kayo mga kaagri. Subual, pwede natin i-ship kahit saan dito sa Pilipinas. Safety po siya i-ship kumpara sa tissue. So ayun, subual ng lakatan, pwede kayong makapagtanim kahit saan tayo dito sa Pilipinas. Kaya P M na. Ayun, magandang magandang umaga mga kaagri. Tingnan nyo mga kaagri, oh. Ito yung mga bubuwalin natin ngayon. So dito pipili tayo. Kagaya nito mga kaagri, halika, lapit mo. Ito yung magandang kukunin mga kaagri na subual. So announcement mga kaagri, no, uh, ngayon sana yung shipment natin sa mga subual na mga nag-order na nakabayad na. So ang nangyari mga kaagri ay nag-hold tayo sa kunting oras. Isabay ko na lang bukas yung mga durian na mga order po, lalong-lalo na sa mga taga Cagayan, Cagayan Valley, Ilocos. So ngayon sana yon schedule namin. Pero dito kasi sa amin, lalabas pa kami ng bayan. So dalawang transport pa or dalawang sasakyan pa yung gagamitin namin. So maraming nag-order na susunod. So isasabay ko na lang po. Kasi ngayon activity na to, tapos ng mag-grass cutter. So makikita na natin yung uh, subual na kukunin natin. Kagaya nito mga kaagri, marami-rami na rin. So ang gagawin natin mga kaagri, uh, cancel muna yung ngayon na ship. Isasabay ko na lahat bukas para man, uh, isa na po yung uh, activity na gagawin ko kasi hands-on po talaga ako doon sa mga activity. Hindi ko inaano sa iba, talaga ako nagpapak ako dito sa area para naman uh, makakuha talaga natin yung quality na ipapadala po sa inyo. So kagaya nung pag uh, pili natin ng mga durian, uh, rambutan at saka yung uh, mga lansones natin na ipapadala sa inyo. So tayo po talaga nag-handle yan. So ayun, kukuha na ako ngayon. Sa sample na tayo dito ka ikot. Ganito yung pagpili para naman makita ninyo. Ganito kalalaki yung mga subual na pinapadala natin. So ibig sabihin, kinukuha natin yung malayo sa puno, yun talaga priority natin. So sa isang puno, kukuha tayo ng isa, dalawa. So hindi ganun kadali manguha ng subual. So kailangan talaga nating dahan-dahanin para hindi masaktan yung nanay. So ganito po. So ito malaki, pero yung iba mas maliit, mas mainam po yan. So ganito yung subual na pinapadala natin. So malulusog. So kagaya dito mga kaagri, oh.
Itong mga to, nabawasan na natin to, yung mga pinadala natin. So ang ginagawa lang natin, binigyan siya, binigyan natin siya ng uh, nutrients kaagad or pagkain para naman hindi masyadong maepektuhan yung kanyang nanay. So ito yung kanyang nanay, malapit na magbunga. So mamaya, bukas, makapag-delip na tayo. Kasi nga tapos na nating i-grass cutter. So yun mga kaagri, at uh, yun, humingi ako ng pag-unawa doon sa ating naka-schedule na sana. So na ano na yung mga nakapagbayad na ng ating mga binhi. So bukas po, bukas po, isasabay ko na lang po. So kung P M lang po kayo at uh, ipapaliwanag ko po kung ano. Sa lahat ng mga nag-order po, kaya po tayo uh, payment first. Kasi nga uh, hindi naman talaga natin to negosyo. So priority ko lang yung mga followers na matagal na po na gustong magkaroon ng uh, ganitong uh, saging. So yan nga ang sinasabi ko, ang yung saging natin, yung treatment simula pagtanim, andyan po sa video kung ano yung mga ginagawa natin, and then kasama po yung pag-guide. Nang sa gano'n naman po, para pagdating ng panahon, mayroon din sa lugar ninyo. So dito lang po tayo kumukuha sa area natin kasi may treatment po tayo dito na hindi tayo gumagamit ng herbicide, makaiwas sa sakit at saka wala tayong nakikitang present ng sakit. So yun po ang uh, karakter ng lakatan. Uh, medyo masilan siya. So ang importante, pag galing dito, uh, na-disinfect, and then pagdating sa bahay ninyo or sa lugar ninyo, disinfect niyo uli bago itanim.